Ngayong araw ay susundo kami sa kapatid ni Ate Elma at pupunta namin ni Daddy's Vlog doon sa terminal ng bus. Tara! At siyempre, sa unang araw ay sinundo na namin yung kapatid ni Ate Elma Valderama. At ito na nga siya at nasundo na namin at agad namin siyang isinama sa aming bahay. At siyempre, kakain muna sila. Nila, uh, hindi namin alam kung paano yung gagawin namin, kung mamamasyal kami o magpapahinga muna sila. Pero itanong natin sa kanila kung, ta- kung sila ay mamamasyal muna. Pumunta muna kami doon sa lugar ng mga tuyo or tuyuan. Hindi yung may tuyo ha. At doon nga pumunta kami at nagtanong kami kung magkano yung aming mabibili, yung halagang kailangan nila or kilo. At siyempre kahit wala namang kasalanan, humingi ako ng tawad para naman mababaan yung presyo. At yun nga, nakabili na kami. At tuloy na rin kami pumunta ng San Rafael. Tara, punta tayo ng San Rafael. At ito na nga, nasa biyahe na kami. Yan talaga ang pinaka-terminal ng Laguna. Paso, no? Ayan, opo. At nakarating na kami dito ng San Rafael.
Valderama pa rin yan. At isa-isa namin pinuntahan ang mga kaapelyido niya or mga Valderama dito sa San Rafael.
Taas mo.
Baka may dumaan na ano.
At isa na nga dito sa mga napunta namin na uh, sila Josephine Valderama at Eli Valderama.
Hindi po.
Uh, check out dyan sa lahat ng mga Valderama.
Ayan po, Valderama din po to. Ayun o, yung Valderama na yan.
Ayan,
Alin?
Ayan po oh.
Valderama yan.
Ito?
Oh, Valderama. Valderama.
Camarines Valderama.
Ali, Camarines Sur.
Ito,
Yan, mga Valderama yan.
Valderama din po yan.
oh, hindi ko na pala Naghanap mo hindi, na Valderama.
Oh, dito rin. O yan, Valderama oh.
Ka kamangod ni Miss Elma Valderama. Nagpabalay kan ano?
Ah, Masiya?
Oo.
Kamangod.
Tugang ko.
Ayan na, Valderama din yan.
Kapatid ko.
Ah, magkapatid po sila, opo.
Kapatid ko si ano,
Si Elma Valderama, kapatid din niya.
Ay si
Makape ka, ma?
Pwede, Barako?
Barako po yung kape dito.
Barako. At siyempre, pagkatapos namin, alukin kami ng kape at nagpatuloy naman kami magkape. At pagkakape namin, pumunta naman kami doon sa pabahay ni
Pakilala kita dito sa kanila.
Ito po yung pinabahay.
Ate Elma Valderama kay Angela.
Hindi po yan dating ganyan. Talagang wala na yan.
Ay ka. At nandito na kami kay Angela. Pakilala ko lang ikaw sa kamangod ni Ate Elma Valderama.
Para kahit sa kapatid ni Ate Elma makapagpasalamat ng ano.
Bakit?
Ayun ang pinabayahan ni Ate Elma. Kapatid ni Ate Elma.
Ay, nakita ko to sa Facebook.
Ah!
Ito pala yung...
Ito, anak niya.
Asan yung tatay mo? Ay, ito.
<laughs> O, Valderama po yun, oh.
Oh, Valderama.
Opo.
Ako yung kapatid na ano ni...
Ni Elma Valderama.
Kaya ikaw, ipasyal ko ikaw dito.
Bunsong kapatid.
Ito pala yung pinabahay niya.
Mm-mm.
Ha?
Valderama din sila. Mga taga Camarines.
Di okay lang, saglit lang naman kami. Nag, pina, kung ko lang yung pinasyal, kay mauli man to siya. Uwi din man agad.
Mapuli na kami sa Catanduanes.
Catanduanes. Camarines.
Yung nakita ko sa ano.
Sa Facebook.
Wala lang pa naman landing ang aeroplano.
Yung mga post, mga post ni Ate Elma po na. Uh, si Angela.
Ay, kami. Angela.
At siyempre, diretso na rin kami sa pagpunta doon sa pabahay naman ni Ate Elma kay Basyon. At nandito na kami kala Basyon. At dahil hindi namin nakita si Basyon dahil nagtatrabaho po siya sa paglalabada, ah, kaya tumuloy na rin kami uli sa aming bahay.
Opo.
At siyempre, nakauwi na kami at nagkakwento-kwentuhan kami at naging masaya yung gabi. Unang gabi na dito ni Edelberto. Kaya salamat sa iyo, Edelberto, sa pagpasyal sa munting aming tahanan at sana napasaya ka namin sa kahit kunting oras. Saka inumagahan na, nag, umaga na at ngayon nga na namin siya, medyo nalungkot din kami kasi uh, sa unting oras na pagsasama namin, uh, madali kami nagka-close, nagkapalagayan ng loob. Uh, tinatid na namin siya dito sa papunta ng Albay. Kaya maraming maraming salamat po sa iyo, Ate Elma, sa pagpasyal buti dito ng kapatid mo. Thank you, thank you po. At sa iyo, Sir Edelberto, thank you, thank you very much po sa pagpasyal at sana naging masaya ka. At sana sa muling pagbabalik mo, uh, mas higit po tayong magkakasama. At maraming maraming salamat po. At thank you po sa lahat ng mga nanonood. And God bless po sa, sa inyong lahat dyan.
Tabako, tabako. Bigas ko na lang, di ba?
<laughs> Madilim.
Ano, Bicol?
<laughs> Picturean, pic,
Sige. Dito lang tayo.
Balik na lang tayo.
Pagbalik nyo.
picturean ko lang. Doon, doon no. Banda sa may liwanag, kuya, picture lang.
O dito.
Sana makabalik kayo dito, Kuya Edelberto.
Pagbakasyon namin.
Oo, madilim.
Bakasyon natin, namin. Oo.
Thank you.
So, sumot.
Thank you po.
Tuloy-tuloy lang ng biyahe dito.
Balik po kayo.
Mm. Sige.
Kuya, pasensya kayo sa bahay namin. <laughs>
Hindi ako balayos lang ha. Hindi pa tayo.
Bitin nga yung araw nyo dito eh. Marami pa sana tayong mapapasyalan.
Gulat talaga ako. Napakaraming tao. <laughs> Kaya daw probinsya eh, ano lang, ka, kaunti lang. <laughs>